Sa loob ng maalinsangang hapon, may isang matikas na salon sa kanto ng isang mataong kalye sa Makati, ang Etoile Tresses and Styles. Mula sa labas, nakasilaw ang makintab na pasilyo at ang higanteng salamin sa pinto. Kumikislap ang neon sign ng salon. Maliliit na bituin ang pumapalibot sa salitang Etoile, na parang nag-uudyok sa sinumang dadaan na magpaayos at magpa-enhance ng kagandahan. Ngunit sa araw na ito, hindi ordinaryong customer ang pumasok sa Etoile. Pagpasok pa lang ng lalaki, may inilihim siyang aura, hindi dahil marangya ang damit o mamahaling bag ang dala, kundi dahil payak na puti at kulubot na long-sleeved shirt ang suot niyang basang-basa pa rin sa pawis. Simple lamang ang kanyang itsura, kurimaw ang mukha, kulot at masinsin ang mga hibla ng buhok at maitim ang balat na tila hinipan ng araw sa Bukidnon. Malumanay niyang ibinaba ang backpack sa sahig ng salon at hinawakan ang malaking kamaong gawa sa kahoy na hilam, taguan ng kanyang mga gamit para humarap sa malaking salamin. Habang pinagmamasdan niya ang sarili sa salamin, bigla siyang napilitang humarap sa matabang dilaw na silueta ng stylist na nakatayo sa likod niya, si Mia, ang lead stylist ng Etoile, na may ganoong lasa ng high fashion runway. May suot itong all-black ensemble, sleek na itim na polo at apron, mahigpit na nakaayos ang buhok, tila handang-handa sa gupit, blow-dry at color treatment, ano pa man ang gusto mong baguhin sa iyong ugat. Ngunit nang makita ni Mia si Jules, ang lalaking bago pa lang dumating, napanganga siya sa loob ng salon. Maya-maya'y narinig ni Jules ang isang mahina, halos hindi inaasahang tawa mula sa gilid. "Ano to, kulot pa?" Usal ng isang stylist na nakaupo sa tabi habang pinagmamasdan ang backpack ni Jules. "Imbis na cream rinse, kulot rinse yan," dagdag ng isa pang stylist sabay hagigik. Napatigil si Jules sa paghilamos, biglang nanlaki ang mga mata niya. Maya-maya'y may kumiliti sa likuran ng tenga niya. Ang hinlalay ni Mia, may sukli ng habag at konting galit. "Huwag kayong bastusin ng customer," malakas na pabulong ni Mia. Ngunit sa harap ng salamin at kaswal na banggaan ng salon staff, unti-unting bumalik ang kumpiyansa ni Jules. Binitiwan niya ang bag sa sahig at dahan-dahan siyang lumingon, pumikit sandali at huminga ng malalim. Hindi siya basta-basta ordinaryong customer, may lihim siyang dala. Sabay-sabay tumingin sa kanya ang walong stylists, sina Mia, Carla, Beth, Tony, Saf, Micah, June at Yana. Lahat suot ang gwapo o ganda nilang mukha ng pagkahaba-habang oras at pagtatrabaho sa salon. Pawang nagkukwentuhan, nagkakabotohan tungkol sa mga bagong estilo ng buhok, halangan sa isa't isa, ang salon drama ay gaya ng isang teleserye, kung sino ang nakalagay na mas magandang highlights, sino ang nakalusot sa pinaka-trending balayage. Maya-mayang narinig ni Jules ang malambot na pag-ungol ng pintuan sa labas ng salon. Tila may dumaan at may hinila. Ngunit walang gumalaw. Sandaling tumahimik ang hangin.
Pagkatapos ay muling nagsigawan. "Sige na, magpatingin ka na. Basta kulot. Bakit ka lumabas, magmukha ka pang?" At may pumitik ng camera phone. Dali-dali silang nagmukhang chismosa na naghihintay ng eksena. Mga katabi-tabi sa counter, nakaupo sa stylist chairs, may hawak na hairbrush, may karga ng hairdryer at isa pang may hawak na mani-pedi kit. Ngunit bigla, may nakaamba ang tunog mula sa labas. Parang kalansing ng metal at isang malakas na boses na tumatawag. "Jules! Jules Mancilla!" Muling tumahimik ang salon staff. Walang isang hairdryer ang nakahanda muli sa init. Ang tunog ng gunting ay huminto. Nakita ni Jules ang pintuan ng salon na bigla nang nakapark ang isang motorcade ng mga itim na SUV sa labas. Maya-mayay, bumungad sa bintana ang isang malaking toaster, napakalaking toaster, at nakadikit ito sa pintuan ng salon. World Ambassador for Global Hair Care Initiative 2025, Jules Mancilla, transforming lives one coil at a time.
Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umaabot ang video na to. Kung first time mo rito, pindutin ang like, subscribe, at kalampagin ang notification bell para ikaw ang unang makakapanood ng ating araw-araw na inspiring stories. Sige, balik na tayo sa kwento.
Nang makita ito ng salon staff, sabay-sabay silang napayakap sa kanilang sarili. Ilang naglaglag ng brush, ilang nagpikit palad, ilang tumango ng halos hindi makaiyak. Lahat ay napanganga. "Monsieur Mancilla?" Bumulong si Carla, halos hindi makahinga sa pagkabigla. Ngunit hindi pa doon natatapos ang eksena. Mabilis na bumukas ang pinto ng salon at pumasok ang ilang taong suot ang corporate polo shirts na may logo ng Global Hair Care Initiative. Sinundan sila ng ilang cameramen at TV crew na may hawak na boom mics, professional cameras at light rigs, tila isang live broadcast. Maya-maya'y may lumabas na pulang carpet na nakalapag mula sa labas, papasok ng salon, kasama ng velvet rope at chrome stanchions, tila red carpet event. Nakatayo sa entrance ang isang matatayong na babae, isang international PR executive, suot ang bespoke na black pantsuit, maliit na headset sa tenga at mataas na stilettos. Hawak niya ang clipboard kaya halos malaman mong may kahon ng mga nagaganap. Tumayo rin ang tatlong ex-Vogue stylist na kasama ng team. Parehong nakasuot ng oversized blazers na may shoulder pads, tila handang-handa sa anumang hair emergency.
Monsieur Mancilla, welcome to Etoile Tresses and Styles, malakas na pananalita ng PR executive. Kami po'y lubos na nagagalak na nariyan kayo. May handog po kaming media coverage at interview sa inyo, pati mga footage sa salon. Would you care to say a few words, sir? Lumuhod sandali ang isang cameraman. Diretso niyang itinutok ang lens kay Jules. Hanggang dito ay hindi pa rin kumikibo si Jules. Mahigpit niyang hinalikan ang mga pulseras ng Raffles na hawak ni Mia. Tila naglalaglabag ang mga mata niya sa salamin. Inisip niya ang lahat ng namataan niya rito. Ang paghamak, ang pangungutya, ang pagpatong-patong ng mga biro sa itim niyang kulay at kulot niyang anino. Ngunit may humawak sa balikat niya. Ang matulis na tunog ng isang magarang leather jacket sa kanyang ama, si Arnold Mancilla, ang ama ng kaaliwan, ang taong tinuturing na pinakamakapangyarihan pagdating sa hair care advocacy sa buong mundo. Suot niya ang tailored gray suit, may silk pocket square at may malumanyong ngunit matibay na tingin. "Anak, ituturing mong hindi tungkulin kong ipagmalaki ka. Ngunit sa salon na ito, sa kahit saang salon, nararapat na ipagmalaki ka. Ikaw ang daigdigang boses ng kulot at masaganang buhok."
Maya-maya ay pinikit ni Jules ang mga mata at huminga ng malalim. Pagbukas niya, tumayo ng kaunti ang kilay niya. Tila ba handang ipahayag ang tunay niyang lakas sa salon na minsang naghamak sa kanyang pagkakakilanlan. "Gusto ko lang," una niyang sabi sa harapan ng cameras, na ipaalam sa lahat na huminto sandali para masanay ang mga stylist sa tunog ng boses na una nilang pinagtawanan, na ang bawat buhok na kulot, bawat balbas, at bawat balat na may taksil na hininga ng init ay karapat-dapat sa pag-aalaga at pagmamahal. Tumigil siya para tumingin sa publiko sa salon, kay Mia, kay Carla, kay Beth, kay Tony at Saf, kay Micah, kay June at kay Yana. Hindi kayo bukas sa kulay o sa mukha. Hindi kayo limitado sa sinumang hugas, cream rinse o conditioning, malakas niyang dagdag. Kayo po ay daluyan ng pag-asa. At kung sa tingin niyo'y kulang ang inyong kaalaman, narito ako upang magturo. Ako si Jules Mancilla at ito ang aking misyon, Transforming Lives, one coil at a time. Maya-maya ay muling narinig ang mga hiyaw ng salon staff. "Wow! Baklang ang galing! Patay! Namiss ko tong klaseng positivity!"
Ang dating nasadlak sa takot, ngayon ay nagkulong ng paghanga. May napatulo ring luha sa mata ni Beth nang mahawakan ni Jules ang kamay niya. Nagngiti siya ng buong puso. Pagkatapos, tumayo ang PR executive. "Ladies and gentlemen, please join me in giving a round of applause." Mabilis na pinasabog ang flash ng cameras, sabay paparazzi shots, samantalang mukhang pinainit ni Jules ang puso ng salon, ang naging crew, ang naunang natauhan, at ang magdaraan pang mga telebisyon at social media. At ganun nga, sa sulok na yun ng Makati, sa Etoile Tresses and Styles, natutunan ng salon staff na ang tunay na kahulugan ng hair care ay hindi nasusukat sa kulay ng balat, sa hugis ng buhok o sa status ng lipunan. Sila ay nasa ilalim ng isang bagong tagapagturo, isang taong minsang pinagtawanan dahil sa kanyang kulot at moreno, at ngayon ay kinikilalang World Ambassador for Global Hair Care Initiative 2025. Sa poster sa labas, sa malalaking titulong kumikislap at sa bawat pag-ikot ng kamera, naroon ang patunay. Si Jules Mansilla, ang lalaking unang tinawanan, ang tunay na nanguna at patuloy na magpapasali ng pag-asa sa bawat kulot na nais mahalin at pag-alagaang tulad ng isinumpang misyon niya. Transforming lives, one coil at a time. At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.